Hi guys, pakita ko sa inyo. <laughs> Ang tapong mata. Hello everybody, welcome back to my channel. So for today's vlog guys, ah, uh, yan, magluluto ako dyan ng sinangag. Kasi yung kanin, mga bahaw-bahaw guys, huwag ninyong itapon. Kung medyo mahalumanis na, yung halimbawa ay medyo, kasi meron time na yung sa gilid ng kaldero, medyo malambot siya. So, ang gagawin, ang ginagawa namin talaga is sinuhugasan yung kanin. Lagyan mo ng tubig, pigaan mo, tapos patutuluin mo lang ng konti, then saka mo siya isasangag. Pero mas maganda pagka meron kayong ano, yung ganyang klaseng, ah, tawag dito, kawali. Yan, para hindi dumikit guys yung inyong, inyong mga kanin. Gamit lang kayo guys ng non-stick pan para maganda talaga yung luto ng inyong sinangag, kasi kahit basa siya, patutuyuin niya yan. Hindi siya didikit. Maganda siya guys. So, ayan, habang tayo magsasangag, kailangan lang natin ng ano pala, maraming bawang para mabango yung ating isasangag dyan. So, plain, plain na pagkasangag lang, walang, I mean, walang halong mga hotdog dyan, kung ano-ano, wala. Ano lang siya, yung bawang lang talaga ilalahok ko dyan, at saka langis. Ayan, so, mag-shoutout muna tayo guys sa ating mga kaibigan na solid na sumusuporta. I-shoutout natin si Sir Romeo Duca. Uh, first honor pa rin. <laughs> Ayan. So, shoutout natin si Sis Tisay Family Vlog, Sig for Life T V. Ayan, so, teka lang. Ah, ayan, nilagay na natin yung ating kanin. Tapos, meron pa tayong ibang nakababad. Ilalahat po natin yan guys. So, parang dalawang kainan na namin yan ni Daryl kasi medyo madami. Ah, naista kasi sa ref. So, ayan, sa mga ano po, mga nagtitipid. Ako nagtipid talaga ako kasi sayang ang kanin, no? Ah, marami kaming bahaw. Alangan naman itapon natin. So, huwag kayong magsayang guys. Ganyan na lang ang gagawin ninyo para ano, kailangan hugasan lang siya pag medyo basa yung gilid ng ating kanin. Mawawala yan. Ah, solid yung aming ginagawa palagi dyan. Buhay pa yung aking biyanan. Ganyan ang ginagawa niya. Ganyan po yung turo sa amin. So, na-apply namin yan. Kasi simple lang naman, luluto ka lang eh. Ayan, so ilalagay natin yan next doon sa unang batch na sinalang ko. Pwede naman ilahok lahat yan. So, ayan, diretso tayo sa ating pa-shoutout. Shoutout kay Sis Rhea Velasco.
And then kay Yamians and Love Travel, Diana Carlos, Papa Piggy T V in U K, Z K Cruz, ayan, shout out. Ayan, <laughs> hindi ko siya, ano kung sino siya. As Triplets Little Boy Fishing, A K A Dodoy Geromo, yung ating mangingista na supid, super solid at napakasipag na mag-ama. Shout out kay Mac Adventures, Farmer Boy T V, Just for Fun Vlogs, Mas Hanifi Channel, Josephine Vlog, Kuya Braveheart twenty-one. Ayan, shout out sa'yo Kuya Braveheart. Uh, palakas ka. Ayan. Shout out Chubake Vlog, Achmed Food Holy, Shouty, Hoin Hua K J. Ang hirap na basahin guys, kay taga ibang bansa to. Johnny Lip Official. Shout out sa inyong lahat po. Ayan, shout out kay Linma and kay Rosmich, kay Anford Adventure, Jade Top Cha- Channel, Manny Villar, Lala Perez, Elds T V, Tita Lisa T V, Jing G Vlog, Aldin T V, Sheila Pilapil, Makmak Mix Vlog, K N G T V, E J N E A, ayan, Alex Doma, Agritech Mix Vlog, Papa, ano, Papa Pops, <laughs> Paring Pops, Paring Pops, <laughs> Shouty. <laughs> Binago kasi yung channel niya. Kuya Jess Posadas, Kazendon, Pinay Aussie Channel, Film Vlogger, Hana thirty-one Vlog, Kuya Jerry Hunter Official, Dante Moore, Batang Samar in Canada, Sis Winter Snowy Travel in Hong Kong, Kabantay Channel, Eneris World, Si Shop With Me, and then Guapo Oragon, Ate Clapariola Lines T V, Zero Channel, Kelsey's T V, Pamilyang Di Magiba, Tatay Jubel Channel, at sa lahat. Mama Mayora, ayan, kumusta po kayo? Uh, Nanay Mofan Fitness, Kuya John Espino, Sis It's Me, Source Gale, uh, at sa lahat ng ating Dasintonados.
At saka lahat ng Planet Sword po. The Sintonado, si C Y T V, si Shia, ang kapitbahay, Marica Jen Gonzaga, Sis Ana Dibs Official, uh, Dark Angel, and Joy Bagsik ng Butuan. Tatay Pandong, Pasaway O F W, Minol B, Seward, Elvera's Family Life Vlogs, Fash Away Vlogs, My Little Garden Kisan, Sis I Vlog, Om Umoyari, ayan, shout out. Kasiaw T V, Sin Williams, Atining Vlog, Bicolana Kauragon Vlog, Sabak T V, Ermi Capiral, Dean Cruz Vlogs, Kambalin Official, Tita Au, Kuya Tap Cooking Adventure, Aguanta Mix Vlog. At sa lahat ng aking taga-subaybay, sa mga hindi ko po maano. Ayan, meron pa pala. Ado Bularon, hello Ado Bularon. And uh, Sander Sipat, si, si yung mag-asawa, Jel Official, Miss Jel Official, and Y Lingaw, uh, Sprakatak T V. At sa lahat po na hindi ko mabanggit, pasensya na kasi isusulat ko pa po yung iba. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At sa walang sawang sumuporta sa ating channel, guys. So, ayan yung ating sinangag. Matatapos na yan, guys. At ilalagay ko na ang ating uh, pangalawang salang na kanin. So, ang kailangan lang po dyan ay pagka hindi na po siya basa talaga. Matatanggal po yung basa. Kailangan mo halu-haluin lang siya, guys. Tapos, lakasan mo yung apoy, halu-haluin lang, bantayan, huwag iwanan kasi pag once na iniiwanan mo, mati, maano siya, ma, syempre matutong, di ba? Nagkakaroon din siya ng tutong, pero hindi siya nadikit. Ayan, so, salamat sa inyo lahat, guys, sa walang sawang sumuporta sa akin. Shout out din pala sa aking mister na si Benny. Ingat palagi sa work. Ayan. Shout out kay Kuya Dance, ang ating taga-Sintonados. Maraming salamat, Kuya, sa support. And then, shout out kay Darrell, kay Audrey, sa lahat ng mga youth ministry, at sa aming uh, Family of the Bar Charismatic Community in Italy International. Ayan, shout out sa inyong lahat po, kay Brother Apple, kay Brother John, kay Ate Sisti Chi. Ayan, shout out sa inyong lahat yan, mag-asawa.
At sa lahat po na hindi ko mababanggit, shout out po. Thank you and God bless. Bye-bye! Pasensya na kayo guys sa boses ko ha, kasi pag umaga ganito po siya, medyo husky, kaya mapagaw-pagaw ba, ganyan. So ayan na po yung ating kanin. Ah, patapos na po yan. Maraming salamat at umabot kayo sa ganyang uh, minuto na pagsubaybay sa ating ano, sa ating vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. At ayan guys, ay tuyo-tuyo na yan. Pero haluin ko pa ng haluin hanggang ano, yung mag-dry talaga siya ng bongga. Ayan, kasi mahirap naman pagbasa pa yung kakainin natin. So ayan, iantay lang natin na matapos.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.